Hey, what's up mga Lods? Magandang araw sa inyo. Ngayon nga pala ay magluluto tayo ng sinigang na bangos. Oo nga mga Lods, sinigang na bangos ang luluto. Ano ba yan? Bulol na ako. <laughs> Maaring maraming nag-content ng ganito dito na sinigang. Pero ang sa akin naman kasi, iba-iba naman ng style at sistema ng pagluluto. Kaya okay lang yan kahit sabihin napakarami nagko-content na ganyan. Pero kasi yung pagluluto iba-iba rin, no? Oh, inumpisa na nga natin. Unang-unang ginawa ko dyan, pinakulo ko yung tubig. Saka nung kumulo, nilagay ko yung isda. Kasabay na yung labanos. Alam nyo mga Lods, ang pagluluto, lagi lang nating simplihan. Kasi pag sinimplihan natin, siyempre sasarap yan. Ayan, nilagyan natin ng mga pampalasa. Kang basic lang mga Lods yung ganyan. Saka ang ginawa kong pangasim dyan, yung lemon. Kaya yun din ang kakaiba dyan sa akin. Pag ako nagluluto ng sinigang, talagang natural na asim ang nilalagay ko para mas lasang-lasa yung asim talaga. Nilagay na nga natin yung kalamansi na pang-asim natin. Tingnan nyo naman, oh. Umuusok-usok pa, oh. Oh, sarap niyan mga Lods. Sarap humigop ng sabaw niyan. Ayos na mga Lods ang sinigang nating bangus sa kalamansi. Maraming salamat sa panonood mga Lods. Bye-bye!